My directive. Yaman din lang na hindi nga tayo involved doon sa ating sa police operations doon sa Metro Manila, sa CDM operations. Maaari siguro makapag-contribute na lang tayo ng maayos nang hindi dadagdag pa sa problema doon sa Luzon. What do I mean by this? Huwag na tayong sumawsaw sa issue. I know most of us have their social media accounts. Meron siguro dito, may mga vloggers pa rito, mga accredited vloggers ng DPCR. I urge everyone to exercise circumspect, to exercise their good judgment, and to observe before you click. Huwag na tayong magkukume-komento ng kung ano-ano na para bang hindi natin alam yung issue. Huwag na tayong magkukome-komento na for the sake of extending humor or for the sake of extending your views, eh, kung ano-ano pa yung binabanggit natin. I know you understand what I mean, and I mean what I say. Pag sinabi kong pakiusap, huwag nyo nang gawin yan, at pag may nakita tayo, I promise you, we will throw the book at you. Kakasuhan ko kayo. Kakasuhan ko kayo as have been made always doon sa national office. Ilang beses nang napagbilinan yung mga kapulisan natin. So, R2, R7, in coordination with the cybercrime, do you conduct cyber patrolling at check? Especially itong mga tauhan natin na sana naman walang mangyaring ganon. And I have also observed, wala pa naman mangyayari, pero mas magandang nasabihan na natin.